Na ikinasa ng National Bureau of Investigation, Organized and Transnational Crime Division sa Taguig. Hiningan umano niya ng pera ang isang Swiss national kapalit ang package nitong naglalaman ng mga gold bar at diamond. Ayon sa biktima, mula Africa, nagpadala siya ng 46 na kilo ng gold bars at 25 piraso ng diamante sa kanyang buyer sa Dubai noong Hunyo 2023 sa pamamagitan ng isang cargo plane. Matapos ang ilang araw, nakatanggap umano ang biktima ng mensahe mula sa naturang cargo plane na nagkaproblema ang kanyang package at nanghihingi umano sa kanya ng additional fee.
Nagbayad naman siya, pero sinabihan siya na ship na nasa Dubai na yung shipment niya. So, kung nasa Dubai siya, hiningan na naman siya ng ano, at ang sinabi is napadala na dito sa Pilipinas. Kaya siya <laughs> nakarating dito sa Pilipinas.
Email. Yes, we have a big problem because we are so confused. Your package is in Manila.
Oh,
In Manila.
Yupi.
Nagpakilala si Boyante na taga Bureau of Customs. Umabot sa kulang-kulang 100,000 US dollars o 5 milyong piso ang naibigay ng biktima, pero hindi naibalik ang kanyang package.
Yupi, oh, Yupi.
Kinumpirma ng BOC na hindi nila empleyado si Boyante. Ayon sa NBI, modus ito ng mga sindikato para makapanloko.
Hmm?
Usual, yun ang sinasabi na maling na ipadala dito sa Pilipinas o dito sa Pilipinas na intercept yung shipment nila. Napaka-organized itong grupo na to kasi hindi lang sa Pilipinas eh. Merong nasa Africa, merong nasa Dubai, merong nasa Pilipinas. Mostly, mga Africans yung involved dito. Tapos, yung mga kasabwat nila sa Pilipinas, karamihan naman yan mga partners din nila eh. Yung mga Pilipina din na kasabwat nila, partners din ng mga Africans.
Tumangging magbigay ng pahayag ang suspect na kinasuhan ng estafa, usurpation of authority, falsification of documents at extortion.